Magandang gabi, Dante. Meron pa bang kasunod na pagdinig ang Korte Suprema hinggil dito sa petisyon na ito at kailan inaasahan na sila po ay uh, maglalabas ng desisyon tungkol dito?
Magandang uh, gabi, Jun. Huling uh, pagdinig na kanina o oral arguments ng Supreme Court kaugnay sa mga petisyon na kumukwestiyon nga sa paglipat ng pondo ng Philippine Health Insurance Corporation. At doon naman sa paglalabas ng desisyon, wala tayong uh, impormasyon o hindi natin masabi, Jun, kung kailan, sapagkat nasa buong uh, diskresyon o desisyon ng korte kung kailan nila ilalabas ang kanilang hatol. Tinapos na kanina ng Supreme Court ang oral arguments o pagtalakay sa mga petisyon na layong ideklarang labag sa konstitusyon ang paglipat ng pondo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Bilang pambungad sa oral arguments, nagsalita si Department of Finance Secretary Ralph Recto. Sabi ng kalihim, hindi totoong bankrupt o bangkarote ang PhilHealth taliwas sa mga lumitaw sa nakaraang pagdinig. Mayroong anyang pera ang ahensya noong nakaraang taon na halos kalahating bilyong piso kahit kinuha nila ang sixty billion pesos sa eighty-nine point nine billion pesos na subsidy. Sapat anya ang pondo para sa pang-araw-araw na operasyon at benepisyong ibinibigay nito.
This is more than enough to continue increasing its inpatient, outpatient, and special benefit packages over the next two years. And even without subsidy from the government, PhilHealth is still on a strong financial footing.
Paliwanag ni Recto, nagkaroon ng maling pananaw at lumalabas na malaki ang kanilang liability o ng PhilHealth bunsod ng tinatawag na Insurance Contract Liability o I C L na hindi naman aktwal na utang. Dagdag pa rito, kung tutuusin ay may mahigit one hundred eighty-one billion pesos na pondo ang PhilHealth na maaaring ibalik sa National Treasury. Ito anya ay idle o natutulog na pondo na dapat magamit para mapakinabangan ng publiko.
To the next point, is PhilHealth bankrupt? I'd like to clarify, Your Honors, that the Commission on Audit never declared PhilHealth bankrupt. Hindi bangkarote ang PhilHealth, and it never will be bankrupt.
Nanindigan din ng Finance Chief na ang pondo ng PhilHealth ay ginamit ng pamahalaan sa mga proyekto o programa na may kinalaman sa kalusugan. Inihalimbawa pa nito ang pagtatayo ng tulay para maka-access sa serbisyong pangkalusugan. Ito ang naging tugon ni Recto sa tanong ni Associate Justice Mario Lopez kung nailipat na ba ang pondo mula sa PhilHealth ay maaari na ba itong gamitin sa iba na hindi naka-align sa kalusugan.
Halimbawa po, sa lalawigan ng Batangas, meron po kami labing dalawang district hospital doon. Sa Makatuwid, there are twelve district hospitals. Sa Makatuwid, hindi lahat ng bayan may hospital. Kailangan mong tumawid ng tatlong bayan para makaabot ka sa isang hospital. Nararapat na ayusin natin halimbawa yung mga tulay at kalsada, kalsada para yung pasyente makaabot sa hospital, lalo na po yung buntis at yung nasa peligrong kalagayan.
Alright. Alright. Alright, maliwanag po yun.
Opo.
Basta ang, ang, ang kwan ko po, pinapaliwanag ko po, ay ang gamit from health primary purpose ng pera dahil special fund eh. Health purpose yan eh. Eh may batas tayo na illegal use of fund.
Opo.
Ginamit natin sa paraan na iba. And one thing, de, ginamit sa paraan na hindi related sa health.
From health to health, to implement.
Yun lang po ang tanong.
Sa nakaraang oral arguments, kinwestiyon ni Justice Amy Lazaro Javier ang gobyerno sa tila minadali na paglipat ng pondo ng PhilHealth para pondohan ang fully funded na proyekto na Panay Guimaras Negros o P G N Bridges Project. Samantala, natanong kanina ang presidente ng PhilHealth na si Edwin Mercado kung mayroon naman pala silang malaking pondo, maaari na ba nilang babaan ang premium contribution ng mga miyembro ng PhilHealth? Sagot ni Mercado, kailangan nila ng aksyon dito ng Kongreso.
May nakasaad po na kapag uh, yun nga sa reserve fund ay may mga kinita, pwedeng gamitin pong pampapalawig ng benepisyo o pagbaba ng uh, premium payment. Pero uh, ang mas inaantayan po namin yung amyenda pong nakalatag sa mababa at mataas na kapulungan para po i-adjust yung premium payment.
Nangako ang ahensya na gumagawa sila ng paraan para o paano mapalawak ang benepisyo na kanilang ibinibigay sa kanilang mga miyembro. Diyon sa ikalimang uh, oral arguments at huli na nga ay uh, ang naging uh, mandato kanina ni uh, Chief Justice Alexander Gesmundo ay uh, binibigyan ng uh, thirty days non-extendable yung uh, magkabilang panig, ibig sabihin ang mga petitioner, gayon din ang uh, respondent o ang uh, pamahalaan na magsumite ng kani-kanilang memoranda o ito yung uh, final position nila doon sa kaso. At kasunod niyan ay inaasahan natin na maglalabas na ng uh, kautusan ang uh, korte. Kabilang din sa hiningi kanina ng uh, korte, partikular kay uh, doon sa petitioner na si uh, dating Bayan Muna Representative Neri Colmenares, ay isama doon sa kanyang memoranda yung uh, presidential uh, immunity at gayon din sa Solgen. Isa kasi sa contention ng uh, ni Solicitor General Menardo Guevarra na dapat tanggalin na sa mga uh, respondent itong si uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil nga bilang uh, nakaupong Pangulo, siya ay uh, immune from suit. Ibig sabihin, hindi siya pupwedeng uh, kasuhan. Ang uh, kinokontra naman yan ng uh, grupo ni na Colmenares. So yun yung naging uh, hiling ng uh, korte. Ilalagay yun sa kanilang final uh, position o memoranda sa loob ng uh, tatlumpung uh, araw pagkatapos nitong uh, conclusion ng uh, oral argument sa mga petisyon na kumukwestiyon sa paglilipat ng pondo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Yan ang ating update mula dito sa Baguio City. Balik sa June.
Alright, maraming salamat, Dante Amen.